So, hello, what's up mga ka-rides? Nakarating na tayo dito sa Candle Monument. Ayan.
Wow!
Gusto nyo hagdanan, ayun. Hagdanan. Diba gusto nyo hagdanan? Pababa. Rides tayo dito. Candle Monument.
One eternity later.
Ayan. Pwede naman pala ipasok yung electric unicycle dito eh. Ayan. Oh, basta may torque lang yung electric unicycle nyo. Kaya-kaya paahon. Kaso yung hagdanan ngayon mukhang hindi.
Sus Mariosep.
Ito talaga yung papawis. <laughs> Atay na. Gusto niyo yan. Gusto niyo eh. <laughs> Magbubuhat tayo ngayon.
2 hours later.
Hello, what's up mga ka-rides? Ano ba itong pinasok ko? Para ako napunta sa Great Wall of China. Ganito pala dito sa Candle Monument. Ayan. Diyan, pababa ng bundok. Puro hagdan. Tapos, andito pa nga ako sa gitna eh. Dito pa ako sa gitna. Ayan naman. Nagpapahinga lang ako dito. Ayan pa hagdanan oh. Ayan oh. Ayan. Puro na hagdanan na. Lugi yung iusin natin. Lugi ka pa boy. Lugi.
2,000 years later.
Hello, what's up mga ka-rides? Ako nga pala yung kauna-unahang nakaakyat dito sa Candle Monument na naka-electric unicycle. Ayan oh. So ayan. Paano nga ba ako umakyat dito? Gamit ko lang to. Gamit ko lang tong electric unicycle ko. Ayan. Wala pang nakaakyat niyan dito na ganyan. Ako pa.
Mayabang na naman yan.
Kung gusto nyo umakyat dito, subukan nyo nang makita nyo hinahanap nyo. Sobrang taas nito. Ito yung pinakataas na bundok dito. Yan lang gamit ko. Tapos sabi nyo, di pwede sa pahon. Aahon yan. Ayan lang gamit ko. Ito yung monument dito. Yung Candle Monument. Dito lang yan sa Bulacan. Oh. Sa sobrang taas nito, mataas pa to sa Dead Man's Trail eh. Parang ito yung ano eh, Mount Oro ng Bulacan. Ayan oh, kita mo dito yung buong, buong Bulacan dito. Kitang-kita mo yung buong Bulacan. Ayan oh. Yes. Ang sarap dito, mga ka-rides. Yan oh. Taas ko ah. Ayan.
Wow!
Rides tayo dito. Candle Monument. Hello mga ka-rides. Ngayon, ito yung pababa dito sa ano, Candle Monument. Ayan. Kaya naman natin to i-rides, pero mukhang ride to hell na to. Pag ganito. Pag sinakyan mo to, I'm sure <laughs> patay ka dito. <laughs> Ayan oh, puro hagdanan na to. <laughs> Pahon pa dyan.
Hi, Vlog!
<laughs>
Hoy, shout out!
Ayan.
Ba't ka sumisigaw? Galit ka?
Puro ano na to.
Hoy, shout out oh!
<laughs> Puro hagdanan na to. Buti sila, magagaan lang yung bike nila.
Stop, kuya.
Swap. <laughs>
Ayun na. Dito.
Kuya, parang hindi ko na ata kaya.
Pabigat yan.
Kaya pa yan, magaan lang yan eh.
Kuya, ayun masarap gamitin dito.
Kuya, shoutout mo kami sa...
Pag ano na.
<laughs> Ito nga sa akin, 47 kilogram to eh.
Putang ng bigat.
Hoy, kuya, ano po ba page niyo daw?
Yan Rides.
Jan Ride.
John Rice.
Yan.
Jan.
Oh, Yan Rides. Yan.
Sali nyo kami dyan, kuya.
Di gasolina po ba yan, kuya?
Ha?
Kailan upload niya?
Di gasolina.
Hindi, di battery to. Tina-charge lang.
Ah, pag nalobat, diyan ka na lang, no?
<laughs> Matagal din naman maluwa to. 135 kilometers.
Oy, layo ah. Sige sa po kaya.
Ta Santa Maria, malapit sa Philippine Arena.
Ah, layo.
Napakalat.
Saan ganyan ka lang po?
Oh.
Pwede pala daan sa ano yan.
Karsada.
Meron pa gamitin niya, kuya?
Di naman, parang bike lang din, parang natuto magbike. Parang nagpa-practice magbike.
Kuya, nakatayo ka dyan, kuya?
Balance?
Naka-autobalance na to, harap likod. Yung ganito na lang babalance mo.
Yung pagliliko.
Forma pala, kuya. Ano? Ah, kusa pala ng kabalan.
Oo.
Kuya, sali mo kami sa vlog mo ah.
Ha? Oh, shoutout ko.
Sali mo kami. Shoutout sa mama ko! <laughs>
<laughs>
Hindi ako nagpaalam.
Di ba alam pero andito na ako.
Jan Rides po ba?
Yan.
Jan?
Yan.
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 Oh.
Yan, Ride.
YAN. Meron.
Ay, Chan.
Meron ako sa YouTube, meron din sa Facebook, meron sa TikTok. Pero
Kuya, thank you.
Kuya, naka-MJS ka ba?
sige. Ha? Wala ah. <laughs>
Kailan upload yan, kuya?
Ha?
Kailan upload?
Ewan ko lang kailan ako bakante. Trabaho ko na bukas.
Hintayin namin yan, kuya.
<laughs> Sige. Oh, shout out niyo.
Shout out!
Shoutout kay Boss Ole, si Bien Tumakas!
<laughs>
Gago.
Kuya, thank you. Ingat
Sige,
Thank you po.
po.
sige, sige. Ingat tayo dyan. Medyo may pahon pa dyan. Pahon talaga.